Mahapin ta ka pang happy birthday. Happy birthday. May ga-birthday kadya. Taw-an natun ka regalo. <coughs> Ano gid bala? Ano gid bala dya? Nagadalagan tana. Okay. Bangi, ano? <laughs> Wara ti nakaagi guro sa department store ukon sa grocery store. <laughs> Department store, ano? Nga nagapanghapin kadya. Oh. Okay, that's it, no? Ganyan lang yan. Di bala? Para lang may bukadun ang atun nga, ano, atun nga friend. Duro-duro gid ginbakal ko nga wrapper, abi ko nga indi kaigo. Darwa lang gali, okay run, okay lang, no? Diin liwan to nag-agto? Okay. Tapos na siya. Happy birthday. Happy birthday sa taraw-an ko.
Mga gwapa man bisita mo? Mga gwapa man bisita mo?
I miss you, Bea, brotherly.
Mga gwapa man bisita mo?
Sin-o ria? Sin-o ria nga bisita na? Amo rian. Amo ra ang mga bisita ni Didi. May bagyo, may bagyo. Dara ang uran, eh. Dya kami sa birthday ni Didi. May inuran run. Meron dya si Imong kag si Dante, guro nga nagguyuday sanda.
Kag nagkiridos, nagkiridos, ay nag-inuran, nagkiridos. Ayos. Happy birthday.
Happy birthday!